Uy, may kaaway ka daw sa work? Halika, diretsahan tayo. Alam nyo, siguro from time to time, normal lang siguro ang magkaroon tayo ng kainisan, katampuhan, or kahit kagalit sa loob ng trabaho. Kasi alam nyo, bilang human being sa iisang lugar, from time to time talaga we are bound to have some disagreements along the way. Ang sad lang dyan kung yung disagreements natin mag-escalate ang mag-escalate, so nagiging stressful ang workplace natin, diba? So sad. So anong gagawin natin kung mangyari sa atin yan? Tatlong bagay ang dapat nating tandaan. Una, wag na wag tayong magpapaapekto. Siyempre, kung nakita ng mga katampuhan natin na naapektuhan tayo dahil sa kanila, edi feeling nila wagi sila, diba? Focus lang tayo kung anong importante, which is work, okay? Wag nilang makikita nag-spiral down tayo dahil sa kanila. Focus lang tayo sa work. Number two, ipakita natin na professional at civil tayo. Pakita natin na kahit hinahatak nila tayo pababa, hindi tayo affected. Kasi, number one, iba ang level natin. Hindi tayo katulad nila. Pakita natin angat tayo. Pangatlo, set boundaries, no? It takes time to heal. Kaya habang uh, hinihintay natin, huwag tayong magsasabi ng mga bagay na pagsisisihan natin, ha? Let's not burn bridges. Magkakabati din kayo. So, ha, sa susunod na diretsahan natin ulit, ha? See you!